O, makinig! Para sa lahat ng gwapo. Bukas ng umaga, may meeting tayo, alas 7 ng umaga. Alas 7 ng umaga ha, malinaw. Para sa lahat ng gwapo. O, ikaw. Oo, ikaw nga.
Sa TikTok, tingnan mo, ang pogi ko, di ba? Pero pag sa personal, eh, ang importante buhay.
Pag minamalas ka, siniswerte ako. Sulit na sulit yung oras na sinayang ko sa'yo.
Alam mo, gustong-gusto kitang awayin.
Bakit?
Para patulan mo ako.
Hayop na mukha ito.
Bakit?
Marami nagtataka kung bakit hindi ako babaero. Tataka nga rin ako kung bakit loyal ako.